Sa dadating na chapter ay ipapakita na nagising na ang ancient robot sa Egghead at may sinabi to na related kay Joyboy. Sa Egghead, ang isa sa Gorosei ay pilit na pinapasok ang labophase. Nakita natin sa last chapter si Saint Mars sa kanyang Itsumade form ay lumipad at nag-crash sa barrier ng labophase. Dahil ang main mission ng ibang Gorosei kaya sila nagpunta sa Egghead ay para pigilan ang recorded message ni Vegapunk tungkol sa truth of the world na nagbo-broadcast sa buong mundo. Maaring iniisip ng mga Gorosei na ang message ay nanggagaling sa labophase at para mapigilan nila to ay kailangan nilang wasakin ang Punk Records. Ang laban naman ni Zoro at Rob Lucci ay natapos na. Maaring niyaya nang umalis ni Jinbe si Zoro para maghanda na silang umalis sa isla. Pero si Rob Lucci kahit natalo na ay nakatayo pa din. Kung naalala nyo ay natalo na ni Luffy si Rob Lucci sa Egghead at ngayon naman ay natalo siya ni Zoro. Maaring ang susunod naman na lalabanan ni Rob Lucci ay si Sanji dahil wala siyang kadala-dala. Habang patuloy naman na nakikipaglaban si Luffy, Dory at Brogy kay Saint Saturn, Saint Jupiter at Saint Valkyrie. Tinanong ng dalawang giant si Luffy tungkol kay Nika. Pero syempre hindi alam ni Luffy ang Nika na pinagsasabi ng dalawang giants. Sa labanan na to ay nagpakawala ng giant wave ng haki si Valkyrie. At sa atake na to ay nalito si Luffy. Ang mga giants ay sinangga ang mga atake ng Gorosei. At sunod ay gumawa ng baseball bat si Luffy at pinalo niya ang Gorosei na naging dahilan para maka-home run si Luffy. Ang mga Straw Hat crew naman ay pumunta na sa barko ng Giant Warrior Pirates para maghanda na silang tumakas sa Egghead. Habang si Kizaru na nasa isa sa mga marine warship ay sinusubukang i-comfort ng mga Marines. Dahil nung huli nating nakita si Kizaru ay ayaw niya nang bumangon ulit nung tumalsik siya sa isa sa mga barko ng mga Marines. Sinabi lang ni Kizaru sa mga Marines na nandun ay hayaan na lang muna siyang magpahinga. Maaring dito ay sinasabi sa atin ni Oda na hindi psycho si Kizaru, na walang konsensya. Dito ay malinaw na masakit sa loob ni Kizaru na kinailangan niyang atakihin ang mga kaibigan niya sa Egghead na nagresulta pa sa pagkamatay ni Vegapunk. Sa bandang dulo ng chapter, ang ancient robot sa Egghead ay tuluyan nang nagising o nag-activate. At pagkatapos ay sinabi ng giant robot na dubi-dubi-dap-dap, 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 dubi-dubi-dap-dap. Hindi yan ang sinabi ng robot. Ang robot ay nagsorry kay Joyboy, na isa na namang malaking palaisipan para sa atin. Dahil ang alam pa lang natin tungkol sa giant robot na to ay sinabi na nagpunta at inatake nito ang Marijoa 200 years ago. Pero naubos ang energy nito bago pa to nakagawa ng damage noon. Maaari kayang connected ang pagsusorry ng robot kay Joyboy sa hindi nito nagawa sa Marijoa 200 years ago? At ang isa pang palaisipan dito ay kung kaya palang ma-power up ng Drums of Liberation ng Nika form ni Luffy ang ancient robot, ay ang ibig sabihin ba nito ay may naka-awaken din sa Nika Fruit 200 years ago? Kaya nag-power up ang robot noon? Ilagay nyo na lang din sa comment kung ano sa tingin nyo ang dahilan kung paano nag-power up ang robot.
200 years ago. At saka kaya nga pala nagsorry ang ancient robot kay Joyboy ay dahil mayroong 3 linggong break ang One Piece na maaaring pagbibigay pugay ni Oda sa paglisan ng kanyang mentor at ang ating hero na si Akira Toriyama.